Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng News 5. Para bang magandang balita kung basahin mo, but if you analyze it deeper, pakulo lang ito ng Marcos Jr. administration para humupa ang galit ng mga tao. O ito, we are very confident na kulong itong mga to. Kumpiyansa si DPWH Secretary Vince Dizon na posibleng nasa 60 individual na may kinalaman sa maanomalyang flood control projects ang makukulong bago matapos ang taon. Sabi niya, simple lang naman yan eh. May proyekto dapat. Ito ang budget. Binayaran mo ng buo pero walang ginawa. Di ba? Klarong-klaro yon na ninakaw yung pera doon. So, ito ang caption eh. Maraming magpapasko sa kulungan. <laughs> Di ba? Ang gandang basahin, ang gandang pakinggan. Sa mga uto-uto, palakpak sila. <laughs> Kaya ang tanong, may kasama bang politiko dyan? Kasi kung ang ipakulong nila, eh mga kontraktor, DPWH, expected na yan. Ang tanong, kaya ba nilang magpakulong ng mga mambabatas? Okay, pakinggan natin ang kanyang pahayag, ha?
Usapan namin ng ICI at ng Ombudsman, no, I think hindi na
Alright.
yung unang kaso na final natin noong September 13, eh, malapit nang i-file. At dahil doon, makikita nyo na yung mga unang mga tao na makukulong na. No? At sabi ko nga, tingin ko marami-rami ang
<laughs> Yon!
magpapasko sa kulungan in the next few weeks and few months. No? Dahil nga, nagmadali tayong mag-file ng kaso. To date, I think there are roughly about 4 cases already filed with the Ombudsman. Yung Bulacan, na unang final natin, na 26 na katao, kasama yung 20 taga-DPWH at 6 na kontratista, kasama ang mga Discaya, ang Wawao, ang Sims, etc.
Yung kaso sa Mindoro, no, involving former Congressman Zaldy Co at yung kanyang kumpanyang SunWest Corporation, kasama din ang ibang kumpanya ng Discaya at may kasama din mga bagong DPWH personnel. Yung kaso sa La Union involving Silver Wolves Corporation na sinasabi nga na ni Mayor Benjie Magalong at sinabi na rin ng ating ombudsman na may links kay Congressman Eric Yap, no? At iba pang mga opisyal ng DPWH, ibang opisyal na naman yon. At yung sa Davao Occidental na St. Timothy ng mga Discaya ulit na binid out noong 2021 at binayaran ng buo noong 2022 kahit na wala man lang anino ng proyektong nandun. Kasama nung mga taga-DPWH yun, kasama nung district engineer doon na si Larete, no, na pasintabi na nga po at medyo namura ko on live television dahil doon sa nangyari noon, no, doon sa sagot na binigay niya sa akin na binayaran niya si St. Timothy kasi daw nangako sa kanya na tatapusin naman daw. Pero obviously, hindi naman ginawa. No? At ngayon lang sila Agosto nagsimula ng trabaho. No? So, apat na kaso yon. No? Hindi pa dyan binibilang yung mga fraud audit referrals ng COA na I think umabot na ng 17, if I'm not mistaken. COA, sorry, COA is 9. And then, meron pang mga iba, no, na mga kaso. So, talagang binibilisan natin ito, no, ayon sa utos ng Pangulo, na dapat managot at makulong na itong mga dapat.
Binibilisan natin ito ayon sa utos ng ating Pangulo. Wala na. Gusto nilang pahupaon ang galit ng taong bayan. Kasi magrarally na naman ngayong November 30. Yan ang reklamo taong bayan, lalo mga negosyante. Ilang buwan na ang nakakaraan, hanggang ngayon wala pa rin nakukulong. Kaya ano sila eh, pressured sila na magpakulong. So okay naman yan. Ako naniniwala na merong makakulong, may magpapasko sa kulungan. Ang tanong, meron bang mambabatas? <laughs> Ito.
Ranex Marquiso. Kasali ba si Tambaluslos? <laughs> Ryan Bathan. Yung pinaka-boss sana para happy. Nerissa Molina, Kwentong Kotsero. Jade Blando, Loso nimo, sige ra kag tabi. <laughs> Salita ka lang ng salita. <laughs> Apo ni Matel, actions speak louder than words. FIFI, sabi, this year ba o next year? O, oo nga no. Pasko. Hindi man ngayong taon, pwedeng Pasko next year. <laughs> FNG Aguila, baka drawing, sir. To, maganda. MHM Teddy. Walk the talk. Government officials, private contractors, and most important, politicians. Mr. Secretary, ang Pilipino, wag niyong ismolin na parang hindi kami nag-iisip. Ang mga utak dito, mga politiko. Yang mga ipapakulong nyo yan, mga kontraktor, mga DPWH, yan lang, mga galamay. Para bang may masamang puno, nakakalason na puno, gustong patayin para mawala. Eh, pinuputol nyo lang yung puno eh. Ang ugat nandun pa rin. Magsalingsing, sprout yun, buhay pa rin. Ganyan. Oh, kaya nyo bang pabalikin si Zaldy Co dito sa Pilipinas? Yan ang unang tanong. Hanggang ngayon, kayo, Administrasyong Marcos Jr., wala kayong ginagawa para pabalikin si Zaldy Co dito. Pinapabayaan nyo lang doon, nagliliwaliw sa ibang bansa. Kaya hindi kami maniniwala na sinsero kayo sa pagtugis sa mga mastermind, hanggang galamay lang kayo at hindi maligaya ang taong bayan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan og yero nga mag-atop na siya karon. Ug karon mao na gid ni ang atopan ni kuya nga iyang balay. Ug mao na ilang gamit sa pag-atop, mao na ilang gamit sa salog, para salog og dingding. So kana siya nga balay, streamline lang siya.
Oh, karon human na gid si kuya og atop sa iyang balay.
Nakaatop na gid mi sa among balay. Salamat sa Ginoo.
Og nindot na gid kaayo kay human na jud siya ang kuya og atop sa iyang balay.
Burha na panaw. Dili mo sa TV dan diya.
Og karon kuya og ate, unsa imong masulti nga natagaan na mo gyero, plinsen, pako nga nakabalay na gyud mo?
Salamat sa Ginoo nga natagaan mig sa
Salamat sa Ginoo nga natagaan mig nakaatop nami di nami maulanan. Labi na usab sa
Oo.
salamat sa video ani.
naga-video ani.
Kung wala pa ning tabang ang sen nga tabang, di pa gid mi makabalay, di pa gid maka kon among balay kay wala man mi ipalit kay crisis man karon kalisod panahon.
Kaning sin tungod sa kalisod.
Hinaot pa nga na
Hinaot pa sa sunod nga
sa sunod nga naay tabang kay ang magkinahanglan matabangan pod para na mi pareha
Oo.
matabangan pod.
sa makabalay sad makaatop. Matabangan nanginahanglan og tabang, matabangan pareha sa amo nagkinahanglan og tabang, ginatabangan mi. Salamat sa Ginoo nga tagaan gyud karon og sen apil ang ga video ang nakatan aning video. Daghang salamat.
Ah, sige te, salamat gid kaayo.